Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyo. Ayun, ibon. Samahan niyo po ako. Andito na naman po ako ngayon sa farm garden ko, sa pagtataniman ng palay. Ayan po, silipin niyo po natin. Ayun, marami. Maraming ibon. May kung tawagan sa amin, tukmon. Kinakain po yung binhi namin, isinaboy na palay. Okay, samahan niyo po ako pagsilip sa binhi na isinaboy namin nung 28 at saka nung 31. Okay. Magandang, magandang, magandang umaga na lang po sa inyo. Ayun. Huni ng maya, maririnig natin ngayon. Tsaka yung ibon na tinatawag kong tukmon dito sa amin, lumipad na. Ayun, oh, maya. Kinakain po yung binhi namin na isinaboy. Inisprayan ko po ito kahapon eh, para hindi makain ng ibon. Maganda pa naman yung tubo. Pero yung sa gilid, nako, kinain na ng ibon. Naglagay naman ako ng mga traps sa ibon. Hindi natitinag. Ayan po. Ito yung tinatawag kong ano, 506, RC 506 na binhi. Maganda yung tubo. Ito naman po yung RC 216. Kinakain na po yung, ayan, oh. Kinakain po yung sa gilid. Mga ibon. Nako. Tira na lang yung sa amin. Sayang. Pero marami to, marami to. Kasi ito dito sa isang ektarya. Ayan po. Ayan po yung ginawa kong traps. Ayan po. Makikita po natin. Ayan. Ayan. Ito naman po yung linagay ko na parang ibon din para matakot yung maliliit na ibon. Parang ginawa kong agila. Eh, nako. Hindi po natinag yung ano, mga ibon. Dinapuan pa. <laughs> Dinapuan pa siya. Nako. Yung iba dyan matatakot kasi sasabihin agila yan.
Paano po kami makakapagtanim dito ng palay? Kasi rainfed po yung inaasahan namin eh. Rainfed po, wala po tayong irrigation dito. Eh, tagtuyo na. Ngayong katapusan ng December ng 2023 po, ilinagay natin, isinaboy natin yung binhi. Eh ngayon, pag na patuloy yung araw, hindi po ako makakapagtanim ng palay. Kasi climate change po tayo eh. Dito sa part, basa pa. Ayan. Pero pag doon sa ano, sa kabila, naku, walang katubig-tubig. Ang inaasahan po namin dito sa Barangay Banica is rainfed po. Wala po tayong irrigation dito. Nakikita po natin yung mga ibon, lipad ng lipad yung mga maya. Yan ang kumakain sa binhi ko. Ayun. Dumapo dyan sa kahoy na yan, na malaki. Naku, paano tayo makakapagtanim nito? Pag magpatuloy ang ano, ang tagtuyo, kasi climate change tayo, hindi po ako makakapagtanim ng palay. Nakakapanghinayang po. Nakakapanghinayang. Sabi nga ni Sir Peter dyan sa DA, yung technician, climate change po. Tama po, tama. Sakto po kayo, sir. Shout out po sa inyo, Sir Peter Divino. Ayan po. Technician po dito sa DA, Department of Agriculture. Ayan po. Tara, samahan niyo po ako sa kalabaw kasi mainit na, kailangan maisilong. Ayun, lumublob na sa lubluban ng kalabaw. Naligo na siya sa putikan. Nainitan na to eh. Ayun, yung maya oh. Kasama po to dito sa ano. Kasi hindi pa to na traktor eh. Kasama to sa 1 hectare na lupa. Ayan po. Ayan oh, wala na. Lumublob na siya. Ah, doon ka.
Paano po tayo makakapagtanim ito ng palay? Eh, naabutan tayo ng climate change. Nakakapanghinayang. Buti pa yung nakauna nung December, maulan yung December dito kasi amihan dito sa amin. Nakapagtanim pa sila ng palay. Pero kami, mula nung 28, nang maisaboy ito nung binhi, yung binhi, nako, 28 hanggang ngayon, mainit. Hindi na umulan. Ayun po. Ngayon po, ganun po ang nangyari. Kaya, parang hindi kami makakapagtanim ng palay. Pag hindi umulan, nako, hindi makakapagtanim ng palay. Kasi wala naman po tayong irrigation dito. Irrigatan meron. Hi, joke. Ganun po yung nangyari. Sayang. Eh, kinakain pa ng ibon, eh, hindi ako nakapunta ng maaga dahil naka-duty po ako kagabi dito sa barangay namin. Kaya naabutan ako alas 7 magising. Eh, madaling araw na ako umuwi, mga alas 2. Eh, hindi ka naman agad makakatulog dahil puyat ka, na abutin ko pa ng isang oras o kalahating oras. Kaya natulog ako mga alas 3 na yata. Shout out, shout out po sa mga subscribers at mga viewers ko. Shout out po kay Pibs TV Vlog, Ara and Elos Vlog, Aman Aman Channel Live Stream. Ayan po. Hello po sa inyo. Happy New Year po. Lahat ng mga kaibigan ko sa YouTube, mga subscribers, mga viewers, kumusta po kayo? Pasensya na po kayo, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Tara, samahan niyo po ako sa pagsilip doon sa nakapagtanim na ng palay. Dito po tayo ngayon sa nakapagtanim ng palay, si Mano Ariel. Mabuti pa sila, nakapagtanim ng palay. Ayan po. Pero kami, mag-i-start pa lang kami ngayong ano eh. Ang dapat bubunutin yan, yung binhi, January 16. Tamang-tama po yan, 18 days or 21 days, ganun po yun. Ayan po, nakapagtanim po sila ng palay. Aantayin po namin ngayon yan na umulan para maitanim. Sayang eh. Sana umulan na bukas o mamayang gabi. Ayan po yung iba.
Nakapagtanim na sila ng palay. Nung isang araw, nung kami, nagtanim po kami ng palay dito kay Mano Ariel. At tinulungan po namin. Hindi naman po ano, hindi po naman kailangan na magbabayad sa amin. Tinatawag sa amin dito is tulungan. Ayan po. Ayan po, makikita natin. Ayun, sinusuyod yung ano. May tubig pa siya na konti. Sinusuyod naman yung tataniman ng palay. Ayan po, makikita po natin. Ayan po siya. Isang span na lang. Dahil sa sobrang ano, sa sobrang init ngayon. Dito naman po si Mano Albert, isang span na rin lang. Ayan po. Wala na. Si Mano Bibot, kaumpisa pa lang. Wala na raw siyang ano, walang katubig-tubig na yung span niya. Dahil rainfall po lang tayo dito, rainfall po yung inaantay natin na ulan. Wala naman po tayong irrigation. Kaya ganun. Kaya po ganun ang nangyayari. Kawawa po yung magsasaka sa amin is wala pong ano eh, wala pong tubig, wala pong irrigation. Kaya ganun po ang nangyayari dito. Kawawa po magsasaka sa amin. Eh paano kung hindi umulan isang taon? Di gutom yung mga tao. Wala naman po tayong magagawa eh. Since walang katubig-tubig. Tumutubo naman po yung mga damo sa gitna. Ayan po. Kaya yan po ang nangyayari eh. Pag walang tubig yung palayan, tumutubo yung damo. Kailangan may patubig po yan eh, para hindi tumubo yung damo. Kaya, paano tayo makakapagpatubig eh, rainfall pa lang po, rainfall lang po yung inaantay natin dito na tubig. Ganun po yung nangyayari dito. Ayan po. Kasi pag may tubig, ayan, makikita natin, pag may tubig, walang gaanong damo na tutubo dyan. Pero dito, nako, madamo na. Ayan po. Kasi paano, climate change po tayo ngayon. Sayang, hindi kami makakapagtanim ng palay. Pero antayin natin, baka umulan, mag-iba yung klima, umulan. Antayin lang po natin. Okay, salamat po. Sana magkaroon kami ng irrigation dito sa Banica. Ayan po.
Pasensya na po kayo. Inuulit ko po. Happy New Year po. January 4 pa lang po ngayon. Magandang, magandang, magandang umaga na lang po sa inyo. At sana huwag kayong magsasawa na manood sa vlog ko. Shoutout na lang sa inyong lahat. At lagi tayong mag-iingat. Ayan po. Okay. Okay. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless us all.